Ah, wag na big boy, lumalaban. Baka makawala doon, Alex.
Ay, ay, ay.
Akin yung damit ko.
Pinilit. Hindi nga pwedeng ano yan. Sa bibig talaga yan.
Hindi ba? Hindi ba hindi ba kaligaw?
Ay, ay naku.
Nasa yung damit niyan?
Eh no.
Sayang yan.
Hindi man baya.
Ano?
Pagtulungan nyo na.
Ay, paano matulungan yung hawak niya?
Pagtulungan.
Ay, nandun dumaan.
May butas dito kay Alex ay.
Oh!
Ano?
Naipo mo na?
Oh!
Yan, igat daw mga tol.
Surbol.
Sure ball na.
Igat. Ang problema ko, hindi ko mano ng ayos.
Makakadali na naman tayo ng igat.
Ang layo.
Malayo.
Oh, nandun na.
Nahawakan mo na?
Oo, oh, nahawakan ko na sa ulo.
Butasan natin sa ibabaw.
Ha?
Malaki, maliit.
Ay, hindi pwede.
Butasan sa ibabaw. Bakit?
Mahirap pa rin si Babaw.
Mahirap dukutin na yon. May tagusan na eh. May lagusan. Dapat isa lang ang lagusan yan.
Ari ang maaalis ko din eh. Oh.
Yung kahoy.
Ari oh, boy.
Nakatakip yung paa mo, tol?
Hilahin mo oh.
Baka makalabas eh.
Hilahin mo ari oh.
Malaki, malaki.
Malaki. Ari oh.
Ah, sure ball na.
Yan, sure ball, igat. Yan, makaka-witness na sila fish hunter.
Yan na! Ang ayos.
Na dinudukot talaga ni Tol Alex ang igat mga tol.
Hook. Hook lang, hook lang kami pag nabanat ay.
Ito, puro kawilan eh.
Puro kawil kami.
Ngayon, makaka-witness sila ng dinudukot, nakasili o palos
Yan, yan lang. Yan, tulungin natin, tulungin.
Yan.
mga tol. Ayan na.
Pinuputol yung buntot oh. Yan yung buntot ng
<laughs>
Eh.
igat yan oh.
Ayan oh.
Ang kahoy pala, kahoy.
Kahoy, mga nakaharang na kahoy para
Tanggal. Paparoon, paparoon.
Yan nakaharang.
madukot na mabuti.
Pababa, yan.
Ang ganda niyan.
Ah.
Yeah, tuloy-tuloy lang tayo mga tol.
Yun, pumutol na eh.
Ayan na.
Hilahin mo.
Para hindi sabihin scripted ito mga tol.
Ano?
Taas yung mga kamay nyo.
Mm. <laughs>
Sabihin na inilagay natin yan dyan.
Yan. Ay, wala.
Yan.
Yan na.
Hindi ba kadali?
Ang laki niyan.
Ayan o.
Kalimutan natin yung power saw mga kanter.
Kalimutan magdala ng kunay.
Hmm, itak.
Gulok.
Gulok.
Ang laki niyan.
Ayan na.
Hindi siya.
Nalasat. Ay na, nakapa na ni Tol Alex.
Ang problema nga, mayroon pa na rin yung gari, oh. Ari, oh.
<laughs>
Ano, laki-laki nyog, nakaharak.
Saan lugar na yung butas?
Pwede na.
Napaka ni Alex yun.
Papunta doon?
Oo.
Natakpan ng kanyang paa.
Ay, di ba pwede kuhanin niya dyan?
Bakit?
Patagalin pa rin. Di ba pwede kuhanin niya dyan? Makakawala rin.
Alisin nyo lang big boy yung ano, yung mga kahoy-kahoy para makadukot ng maayos si Tol Alex.
Yan oh, may tumbang kahoy dito. Kaya dito nagbahay ang igat oh.
Ayan na.
Ang daming barangka. Ang laki niyan.
Mga ano yan, sampung kilo.
Baka. Yan na!
Yan na!
Ano? Ang laki!
Laki!
Malaki.
Oh.
Ang laki daw, ang laki.
O siya. Sa mga takbo muna.
Ayos na, makakuha ko rin eh. Hindi lang, hindi pa nakakagat.
Ipag-aralan mo yung takbo at tatakbuhan.
Ayos ito.
Yung jacket mong hubarin mo.
Ay, hindi man. Mahirap.
Yeah, sure ball na.
Ang laki niya.
Tol Alex, baka makawala.
Nahipo na daw, nahipo na.
Talagang may pangulam na tayo. Gata ano, tol? Adobo.
Ah, dubuin natin.
Adobo sa gata. Masarap niyan eh. Yan, maraming sili, isang kilo.
Hmm. Isang kilong sili, kalahating kilong igat.
Ano, si Big Boy Kolokoy ang magluluto niyan mga tol.
Oh, binuksan na ang lagayan.
Oo.
Yan na.
Oh!
Big Boy, dini ka sa konti.
Sumala ang suot.
Big Boy, dini ka ng konti.
<clears throat>
Yan, para maganda ang kita pag-angat.
Buntot ang umuna.
Ha?
Umuna ay buntot.
Nahipo na.
Muna ulam buntot.
Oh.
Pero mas malaki na doon sa huli natin na huli.
Ha?
Mas malaki doon sa nahuli natin.
Oh,
Nung huli.
Yun na.
Pang one hundred five na lubog.
<laughs> Mahirap kasi yan, ano mga tol, buntot ang nauna eh. Dapat ulo para mapasok ka dyan daliri sa bibig. Para doon mahawakan mga tol. Nagpapakagagat si Tol Alex kasi para makuha niya yung palos o kasili.
Ay.
Ha?
Hala, hindi ko madali.
Panain mo.
Hindi mo pwede. Sila agad din eh. Ay, tamo. Ano mapapana mo yun?
Kayang tabagin din yan eh.
Ha?
Kayang tabagin din yan.
Ay, wag. At pag matabag lahat yan ay sagad na yan.
Hindi ah, butasan lang ng ang kamay.
Hindi naman, ano. Malayo nga.
Palalim yun, big boy. Hindi yung paangat.
Mahirap, mahirap at tayo.
Palalim.
Kada tayo makalabas.
Pinagtulungan na.
Tinulungan na ni Big Boy. Ah, gawa ng shortcut na butasan si Big Boy doon. Oh.
Hmm.
Nando kasi yung ulo, ipabaligtad. Hindi madukot ni Tol Alex at buntot ang nauna. Ayan na, ayan na.
Yan na, nasa ilalim na.
Ayan na, parang matagal si Tol Alex hawak na yun.
Pinarsa na yan. Oh.
Huwag mo abutasin dyan.
Hmm?
Huwag mo abutasin.
Bakit?
Madaan yan dyan. Mawawala yan.
Nawawala yan.
Sila ang kamay.
Ah, huwag na matabag.
Matabag yan, malaki, malaki ang butas niyan, Big Boy.
Matabag. Huwag na. Kuha ko na rin din. Makukuha ko rin din eh.
Hmm.
Huwag na.
Dito na lang ikaw dumaan, Alex, oh.
Ulit na rin.
Binutas na.
Makakalabas yun dun.
Di mo maano yan dyan. Ay naku.
Madukot ko na, eh, abot ko na eh.
Nakakaligaw rin.
Makakaliwag, oh, mamaya na, Big Boy.
Nakakaligaw pa yan.
Hindi mo kayang hulihin yun. Si Alex ang expert. Sa bibig yun nahahawakan.
Oh, dinumog na oh. Huli na.
Ano?
Pabaya, binutas mo na yata dyan. Huwag mo nang butasin. At baluan din eh.
Sige.
Abangan mo na lang dyan, Big Boy. Binutas na. Binutas na ni Big Boy. Madaan sa'yo yan. Nako, pag nakawala yan, Big Boy, ikaw ang alutuin namin. <laughs>
Ano?
Ah, wala. Mahirap na yun eh. Naano mo yun dyan eh. Dapat hindi mo na binutas dyan eh. Di na ka magsarang. Pag sa katawan mo yun ano, wala yan.
Yan mo. Mm.
Sayang lang yan.
Ano ito, punta na dun.
Eh, dinali na eh. Eh, bahala siya.
Makakawala pa.
Baka wala yan.
Ano?
Ah, dakutin mo sa katawan niya, yun, sayang lang yan.
Ay, nahawak na wari, Alex.
Sayang lang pag hinila mo yan.
Sa, sa ulo mo abirahin.
Ah, bibig.
Hawak na wari.
Naabot ang layo pala.
Ayo.
Hawak na wari. Ano, hawak mo na, Big Boy?
Hinahawakan. Nahawakan mo talaga pero hindi mo nga ano yan. Kailangan sa bibig mo nga sa bibig ang ano yan. Ay, nagapilwagan na eh.
Hawak na sa bibig. Makakawala.
Pinagdaluhan na. Aba.
Ayun na, si Big Boy na.
Kinamay na.
<laughs> Hawak na Big Boy, lumalaban. Baka makawala doon, Alex.
Ay, ay, ay.
Akin yung damit ko.
Pinilit. Hindi nga pwedeng ano yan. Sa bibig talaga yan.
Hindi ba? Hindi ba, hindi ba kaligaw?
Ay, ay naku.
Nasa yung damit niyan?
Eh no.
Sayang yan.
Hindi man baya.
Ano?
Pagtulungan nyo na.
Eh, paano matulungan yung hawak niya?
Pagtulungan.
Eh, nandun dumaan.
May butas dito kay Alex ay. Palit kayo.
Ito, hindi mo pwedeng bitawan yun.
Mm. Huwag mong takpan mo na lang dyan, takpan mo.
Yan na. Hindi, hindi malaman ang gagawin.
Takpan mo na lang dyan ha. Isa lang dapat ang humuli. Binutasan doon sa dulo ay. Nando kasi ang ulo.
Ano? Naabot mo dyan tol, Alex?
Oo.
Ayan na, nadali na ni Big Boy.
Huwag mong ataas ng ano sa, sa katawan lang.
Sa bibig ha.
Sayang yan, sa bibig mo isuot yung daliri mo.
Malaki na ba?
Oh, malaki na rin. Sa bibig mo asuot. Sa dami ko na nadakot ng gaya na puro ligaw.
Para sure ball.
Huwag hindi sa bibig.
Hmm.
Sa bibig, Big Boy ha. Pasok mo yung daliri mo.
Huwag mo angat ng katawan. Wala yan, sayang lang yan.
Hindi mo masahin sa ito.
Oh! <laughs>
Oh,
Sa
Dali Big Boy oh.
nadali na oh.
bibig talaga yan. Pag hindi mo sa bibig yan, hindi yan.
Ah, galing nga Big Boy oh. Yan mga tol oh.
Nadali na nga.
Ah,
Ayan o.
Oh, hand fishing na talaga niya.
nadukot na rin ang palos oh. Oh, kasili oh, shoot dyan.
Dili sa taas.
Ay,
Dito sa taas, sa taas na.
Taas.
hindi, hindi mo makalabas ako din eh.
La, shoot mo na dyan.
Luwas na ako.
Aba ka butas tol yung ano?
Tama na.
Hindi man butas yung sako sa ilalim.
Ayun.
Yan.
Ay, isa na kami <laughs>
<laughs>
Dali nga ni Big Boy oh. Wala tayong tiwala kay Big Boy eh.
Ah, ay, pag sa bibig talaga ang ano.
<laughs> Dali Big Boy oh.
Pero kung katawan yan eh.
Mga tol, ito na yung ating nadukot na igat.
Yan na.
Tingnan natin.
Yan na. Oh, ay good size na din to.
Ayan oh. Oh.
Oh.
<laughs> Ayan oh.
Ayos na din.
Yan legit tong dinudukot ng dalawa mga tol.
Legit yan oh.
Ayan oh. Kaya nyo bang dukutin yan?
Oh.
Ayan oh.
Oh.
Yan mga tol oh.
Ayos na oh.
Igat o palos. Walang kakawil-kawil yan mga tol. Oh. Ayan oh.
Oh.
Walang kakawil-kawil yan. Big Boy, wake. <laughs> Ay, Big Boy nakadukot yan mga tol oh.
Ah, kanya yan eh. Ah.
Ayos eh.
<laughs> Ayan mga tol oh.
Huli ni Big Boy yan.
<laughs>
Ating kiluhin.
Kalahati ano.